Ito guys, ang ulam namin. Alamang. Tapos sinantolan. Calamares. Ang sausawan ubos. Dinengdeng. Dinengdeng siya. May sahog na isda. Nadurog na yung isda.
Ilaw
Um, kaming dalawa ulit sa tanghalian. Dalawa kami nagkakain. Kain guys.
Ito na. Ito ulam namin o calamares. Sarap. Sawsaw ito sa sukang ano, maanghang. Malapit na matapos ang kung kailan ka lang matapos, saka nakakaisip. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Calamares. Isa lang.
Mm, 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 pa.
Mm. Ha?